Hello, good afternoon everyone. Ayan, so nandito na naman kami sa labas ni Lucky. <laughs> Ay, grabe. It was a long day. Pagod ako, guys. Yun, simula kaninang umaga, mga 11 na lumabas kami. Tapos nakauwi na kami hanggang ngayon. <sighs> Walang pahinga. Grabe, sobrang dami kong ginawa today. And as in talaga, kahit 5 minutes na pahinga, wala. Until 4 p.m. Kasi nung pinaliguan ko siya, simula nung pinaliguan ko siya, and nag-anal cleaning din kasi ako, eh, di daw nila alam gawin yon. Kaya yon, nag-anal cleaning ako sa dog. And after that, naliguan ko na siya. And syempre, yung blow dry, yun yung nagpapatagal, di ba? And then after that, nagluto pa ako. Then kumain kami, then naglinis. And yun, hanggang 4 p.m., walang pahinga. Tapos mga 4 p.m., hindi pa tapos yung mga gawain. Kasi, pero parang bibigay na yung katawan ko, kaya nagpahinga na muna ako ng around 15 minutes, ganun. Tapos tsaka ko siya linabas now. Then, nandito na kami sa labas. <laughs> Charot. And then, maglalakad na naman kami ng around 1 hour. Yan. So, depende yan kung maaga siyang makatae. Di pag maaga siyang makapagbawas, tsaka makapag-ihi, eh, maaga din kaming uuwi kasi magluluto pa ako. Pag-uwi namin, di ba? I-prepare ko pa yung mga lulutuin ko and magluluto pa para sa dinner na naman. Yun. Yun yung nangyari sa akin sa buong araw. As in talaga, kahit isang minuto walang pahinga. <laughs> Grabe. Ganito pala yung buhay ng OFW. Wala naman nag-inform sa akin. <laughs> Grabe pala. <laughs> Sobrang hirap pala. Eh, hindi ko alam yan. Ganito pala talaga yung buhay ng OFW, no? Na akala ng iba, sobrang dali. Akala ng iba, basta, ayoko na magsalita. <laughs> Basta ganun na yun. So, yun nga, mahirap pala talaga, no? Pero okay lang. Carry lang. Laban. Malakas to. <laughs> Stronger than what you think. Ah, diba? Pa-English-English pa ang baday. Ayun yung alaga ko. Parang tatae na. Oh, tatae na nga. <laughs> Ayun siya. Yun, tumae na nga. Sa wakas, makakauwi na din kami ng maaga. And yun, nakatae na siya. Pwede na kaming umuwi. <laughs> Pwede ko na siyang iuwi kasi pagod talaga ako, guys. Pagod ako today and gusto kong makapagpahinga ng kahit ilang mga minuto lang bago ako magluto. Kaya iuwi ko na siya, iaakyat ko na siya. Actually, nasa likod lang kami ng building. <laughs> Hindi na kami lumayo. Kasi pagod talaga ako. Ay, okay lang yan. Sige na, bye-bye. <laughs>